<laughs> Yo! Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Nandito tayo sa San Juan, La Union, no? Naku, surfing capital ng Pilipinas. Surf, surf. No? Agos ng buhay. O yan, napag-uusapan yung agos ng buhay. Kasi karamihan sa atin, nagtatanong, ay mga O F W, paano nga ba yung agos ng buhay, yung agos ng kita? Paano ba kami kikita, Dok, na habang nagtatrabaho kami sa abroad, eh meron na kaming tinatawag na investment. Yung investment ay gagastos ka ngayon na may kapakinabangan sa kinabukasan, sa future mo. Kikita yung pagkakagastosan mo ngayon. O kasi dapat maintindihan natin mga kabisyo, mga ka-O F W, eh merong tinatawag na income na passive at active. Yung passive, ang ibig sabihin nito ay yung wala kang effort-effort pero kumikita ka, yung investment mo, yung pinaglaanan mo ng pera mo ngayon, ng resources mo ngayon, may kinikita. Kaya lang madalas maliit ang kinikita niyan. Ano naman ang sumunod? Passive, ang kasunod naman ay activeincome. Ano yung active? Eh, yung activeincome, naku, ang ibig sabihin niyan, eh talagang may effort-effort ka para bantayan, asikasuhin, alagaan yung iyong investment. Katulad ng mga nego-negosyo na ngayon ikaw ay nagmamanage, ikaw ay nagbabantay. Kaya active kasi may participation mo. Mga kabisyo, mga ka-O F W, ano-ano man pwede pang pasukin na investment, no, ng ating mga O F W? And number one, bukod sa maintindihan mo yung passive versus active, ano ba yung kapasidad mo? Kaya mo bang mag-manage? Kaya mo bang mag-alaga, mag-alaga ng negosyo, mangialam, bantayan? O baka passiveincome? Sa passiveincome naman, ah, pwede yan. Ah, bibili ka kunyari ng property, ng lupa. Bibili ka ng ari-arian na ngayon hindi mo babantayan, hindi mo, wala kang negosyo, operations na babantayan dyan. Sa halip, yung binenta mo, ay yung binili mong lupa, after ilang years, pwede mong ibenta yung property. At ngayon, tumataas yung halaga niya. Nabili mo ng one million, nagiging one point five, nagiging two million yung property. O yan, mga property ha. Kaya yung bahay at lupa, pwede. Yung kotse, naku, baka bawas. Iisip ka ngayon. Ano pa? Insurance. Naku, pwede kang maghulog-hulog sa mga insu-, insurance, yung mga mutual fund na ngayon, may hulog ngayon, lumalaki ang value. Ano pa? Bili ka ng stocks. Sa stocks naman, eh dapat, ah, tinitignan mo yung company na magbibigay sa'yo ng magandang income. Or another passiveincome ay savings. Magbigay, magdeposito ka sa bangko. Eh, sa O F W, meron tinatawag na mga retirement fund, yung pera. O kaya naman sa Pag-ibig or sa S S S, may magandang investment na savings dyan, mga kabisyo. Ano pa? Magnenegosyo ka ba? Magpa-franchise? Bibili ka ng mga business, mga names sa iba. Mga kabisyo ko, O F W, passive or activeincome, dapat may investment tayo. Unti-unti, yan ang susi sa pagyaman. Isang produktibong araw sa ating lahat, mga kabisyo, ha? God bless, yan ang alon ng negosyo. Bye-bye!